Pasyal ko si Summer. Bakit si Summer? Eh, kasi maputik yung kalsada. Eh, si Winter kasi makapal yung balahibo. Sasabit sa putik. Ano, ali kay Choy? Ayan. Ito, medyo nakikita na yung sikat ng araw dito. Ito, nakabilad na. Kaya, siya muna nilabas ko kasi makapal nga yung balahibo ni Winter. Ito, manipis lang. Ito paano, hindi masyado. Yan, nakawiwi naman siya. Oh, ito yung wiwi niya. Yan. Ayan. Ayan. Dito kami sa aming barangay. Siya lang ang may exercise. Yan kasi, ang hirap pa nito, nasanay na talaga sa kalsada. Kaya ganon. O dito, may party mamayang gabi, pasalubong sa bagong taon. Oh.
Ayan. May pa-party dito. Yung, ano ba ito? Barberang Hinamo. Hair and Beauty Salon. Yan, hina ng barbera. Kaya kung gusto niyo maging maganda, dito magpunta kayo rito. Paglabas niyo dyan, maganda kayo. Malaha artista ang dating. Dito lang sa Choco. Para huwag kayo mahihirapan. Ayan yung Juan Nolasco High School, oh. Yung kulay puti. Juan Nolasco High School dito sa Choco, Barangay 91, Sonita na po, Tondo, Manila. Ayan, oh. Good morning. Ito yung Juan Nolasco. Ito. Ayan. Ayan. Juan Nolasco High School dito sa Tondo. Sa District 1. <laughs> Ayan, oh. Juan Nolasco.
Kakausap lang kita ulit.
Dapat labas ng iskan dun tayo. Bakit kailangan pupunta ako? O bakit? Pag mapasok yung upuan.
Ayan, nakasikat ang haring araw. Maganda para matuyo yung kalsada. Sana mamayang gabi doon uulan na malakas kasi 31 ngayon eh, sa lubong mamayang gabi ng bagong taon. Sana pagpapatak ng gabi, magsimula ng umulan at magdamag <laughs> para hindi maingay, nakakatakot yung mga fireworks. Nagigisa din ng sunog.
Habang tinatangkilik mo yung paputok, yumayaman yung nagtitinda ng paputok. Ikaw na bumibili, anong mangyayari? Putol daliri, bulag. Yung iba namamatay pa. Ewan ko anong katulonggisan ng mga Pilipino. Alam na nila, madidisgrasya sila sa mga paputok. Tumatangkilik pa sila. Kaya yung nagtitinda, yung nagmamanufacture, yumaman. Ikaw, anong nangyari sa iyo? Ayun, biktima ka ng paputok. Ngayon ang tanong, bibigyan ka pa nilang pera? Tulong? Hindi. Tulonggis ka eh. Plastic. Umayos siya. Hindi ba totoo yan? O, perfect score. Nakadumi na siya. Oh. Nasanay na dumi-dumi po dito sa kalsada. Kaya kahit ayaw mong ibaba, kailangan ibaba mo siya. Kaya pag tumatangkilik kayo ng mga paputok, kayo rin na may kasalanan. Kung maputukan kayo at hindi kayo tutulungan, bagay nga sa inyo yan. Bagay nga sa inyo. Kayo mga naputukan, kasalanan nyo yan. Ang akala nyo, meron kayong mapapala sa mga paputok. Pag naputulan na kayo ng kamay, ng daliri, ala, may pangalan ka na. Ang tanong tawag sa iyo, Putol. Oh. Nagkaroon ka ng pangalan, Putol. Kaya kung mamamatay ka, sikat ka ba? Samantalang yung nagmanufacture ng mga paputok, nagbenta ng paputok, sila ang kumita ng husto. Eh, ikaw, katulonggisan mo yan.
Ito, mabili ngayon ito, huling. Mahilig mag-ihaw. Kaya mahal na rin yan. Sa sako, mahigit 1,000.
Ayaw ko, nakapunta tayo dyan dyan.
Ayan, mabenta oh. Pang salad. Ayan. Pila, pang salad. Ayan naman yung retail market sa likod.
Ano
Yan ang prutas. Mura lang yan. Kulang na lang ipabigay yung iba para mabenta.
Ayun na yun.
Kung makikita ninyo, marami nagtitinda sa kalsada ngayon. Eh, ano lang yan, eh, binibigay niya chances sa mga nagtitinda kasi bagong taon na bukas. Ayan.
Dito siya. O sa kabila, meron din, oh. Ayan.
Ayaw niyo na 120.
Yan, mga leche flan at saka mga ube. Ayan.
Magkano? 120 lang po.
O yan, mura lang pala.
May free taste kami, ma'am. Gusto niyong tikman.
120.
Ano, ma'am?
Yan. Tara. O. Yan mga pangbagong taon. Summer. Uwi na, uwi na, tara.
Daan na lang muna kay Ate Mabelay, Dan.
Ayan.
Daan muna kay Ate Mabelay. Teka lang.
Daming tao, oh.
Tayo kulay eh, teka lang.
Ayan. Kaya hotdog manok, te. Pili na po. Masyadong abala ang mga tao. Sabi nila mahirap ang buhay. Kita nyo, ang kapal ng tao, yan ba mahirap ang buhay? Oh, di ba? Kunwari lang mahirap. Pero ang totoo, mapera. Ayan. Napagod siya. Halika. Ayan na. Masyadong abala yung tao kasi maraming pera na maraming napamaskuhan. Ayan.
Ayun, kay nanay maganda. Lawat.
Oh, kumusta na? Ano nakalagay? 3 days?
Oh, meron free taste po.
<laughs> Bigla nagkaroon ng meron. Eh. Sinabi ko meron. Ha! Tikman nyo muna. Proven. Yung malakas kumita ngayon, mga mall. Yung napamaskuhan nila. Diyan nila itotodo. Ibibili ng mga damit ng lahat ng kailangan. Yan. Yan yung nakikita nyo po dyan. Bilihan ng karne ng baboy. Kawawa ang baboy. Pinataba pagkatapos papatayin lang.
Hindi, yung mga pickle-pickle.
Ayan. Gusto nyo bumili ng baboy dito. Alam niyo yung baboy, bakit matakaw? Wala kasi yung utak eh. Pinakain na pinakain ngayon, niya kakatayin lang.
Masyadong busy ang mga tao kasi bagong taon bukas. Ngayon, December 31 ngayon. Kaya lahat ng pera ng tao ngayon, nilalabas na nila, itotodo na nila. Ngayon sa susunod naman, sa piyesta. Kapag piyesta po ng Tondo, ayon sa kanila, ang pinakamasayang selebrasyon, hindi Pasko, hindi bagong taon, kundi ang kapistahan ng Tondo. Totoo yan. Ayan o. Kanda buhol-buhol na ang traffic. Hindi na maganda hugaga ang tao. Oh. Traffic. Ayan o, traffic na. Dito po sa Herbosa Street, Tondo, Manila. Herbosa Street, Tondo, Manila. Ito malaking kinita ngayon, DB Mart. At saka Pure Gold. Tiba-tiba. Good morning, nanay. <laughs> Ayan si nanay, oh. Wala na. Nagkabuhol-buhol na sila dyan, oh. Ha. Traffic.
Na tayo, sumasakit tayong pa ako.
Ayan, pampasexy.
Pero alam ko maraming laro.
Ayan ang gwapo. Oh, gwapo po yan, gwapo. Ayan, mga prutas. Sabi nila, swerte daw yung bilog-bilog. Ewan ko saan nila napulot yung bilog-bilog swerte. Eh di, ganito na lang ang bibilin mo. Oh. Mga itlog, bilog yan. Yan. Happy New Year! Yan, diyan kayo bumili ng manok. Sa Choco Street, Herbosa. Ayan. Daming tao.
Saan?
Ang dami nilang pera.
Palengke? Tuyo lang ulam, pwede na. Ba't ka pa magsiksikan doon?
Ang dami nilang pera.
Uy, ano, uwi ka na? Pagod ka na?
Malakas din ang kita ng motor ngayon. Mga sumasakay.
Yung hawak mo na yan.
Agimat. <laughs> May motor, oh. So, balik na sa Choco. Kita nyo, ha. Dami ng tao sa kalsada. Sa may Herbosa. Herbosa Street yun. Okay. Dito na sa Choco. Gagaray ko na. Ayan, umakyat. Okay, bagong taon. God bless. Ayan.
Ayan. Pahinga siya, pahinga. Kung huwag ka lilipat, wala ka lilipatan dyan. Yan, nakita nyo po gaano ka-busy ano, ang December 31 na bukas bagong taon. Kaya okay lang na yung kalsada talaga punuan ng mga nagtitinda. Ganyan, traditionally ganyan dito. Ano po? Kanya lang, umiwas lang kayo sa mga paputok. Yung pagtangkilik ninyo sa paputok, ang nagmamanufacture ng paputok, sila yung yumayaman. Kayo naman, yung nasasalutan, putol ang daliri, putol ang kamay, bulag, o kaya mamamatay. Alam niyo, yung pulbura niya, nakakamatay yun, nakakabulag. Oh. Kaya kayong mga napuputukan, bagay nga sa inyo yan, kasi matitigas ang ulo nyo. Isipin nyo, imbis na pambili nyo ng pagkain, sa nyo dinadala, paputok. O taon-taon, pagkatapos ng bagong taon, ano sabi? Sandamakmak ang pasyente ng ospital. Ako, kung ako lang masusunod, lahat ng naputukan, hindi mo tatanggapin sa ospital. Pabayaan nyo silang mag-self-medication. Kasalanan nila eh. Pinapalahaan sila ng ospital. Putol-putol, pinakikita yung mga gamit, pamutol. Tapos, mayabang ka pa, akala mo kung sino ka, nagpapaputok, ang yabang-yabang mo. Pag naputokan ka sa kamay, yari ka. Hindi po ba ganyan? Tapos pag namatay ka, walang pampalibing. Nang dahil sa iyong kayabangan, hindi ka may palibing-palibing. O, yung yabang mo, nagbunga ng pahirap sa iyong pamilya. Kung yung pera mo, binili mo ng pagkain, salo-salo kayo magpapamilya, eh di masaya. Hindi yung mayabang ka dito, mayabang. Ang masakit, namulot ka lang. Yung iba namumulot lang eh. Tapos sila yung nasasabugan. Oh. Sino may kasalanan? Kasalanan ba ng naghahagis ng paputok? Kasalanan mo, namulot ka eh. Yan ang kayabangan mo. Kaya mo, sinasabi ko yung reality. Yung usok masama sa kondisyon ng katawan ng tao. Yung usok, usok kasi ng pulbura yan eh. Pag nalangap mo yan, aro, yari ka bata.
Mamamatay ka dyan. Kaya dapat ang gagawin natin, ano lang, manalangin. Pasalamat ka sa Diyos. Nakalipas yung isang taon, nabuho ka. O, anong gusto mo? Yung nakalipas yung isang taon, kulang ka. Kulang ka ng daliri, kulang ka ng kamay. Anong tawag sa'yo? Ayan na si Putol, ayan na si Putol. O, ganun ang pangalan mo ngayon. Yung pangalan mo, napalitan na. Anong pangalan mo? Si Putol, si Mayabang. <laughs> Mayabang na Putol. O, ayan. Eh, siga. Anong yayabang mo ngayon? Di wala. Kaya, <laughs> mag-ingat kayo, kaibigan. Yung nag-manufacturing, kapag may nangyari sa'yo, hindi ka tutulungan nun. Lalong hindi ka tutulungan nung nagbenta sa'yo. Hindi ka tutulungan yan. Parang pakialam mo niya sa'yo. Kasalanan mo, hindi ka naman in-invite na bumili. Eh, bumili ka. <laughs> Maputukan ka. Ayun. Tapos ang kayabangan mo. Kaya, sana ingat kayo. Ako, may papayo ko. Magdasal kayo sa Diyos. Pasalamatan ninyo ang Diyos, ano? Na nakaraan yung isang taon. Pasalamatan natin ang Diyos. Kasi yan ang obligasyon naman natin na tayo magpatawad o humingi ng pasalamat sa Diyos. Yan po ang sabi sa unang Tesalonica, chapter 5, 16, 17, 18. Nasabi ni Pablo na tayo laging magpasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Kanino tayo magpasalamat? Ang sabi ni Pablo, sa Diyos Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye. Babala sa mga tulongges. Bye.